Kung ikaw ay tunay na sabongero, siguradong kilala mo ang kulay na hindi basta-basta, ang gray o talisayin. Sa video na ito, tatalakayin natin ang kasaysayan, katangian, at mga pinakamahusay na bloodline ng Grey Gamefowl. Alamin din kung anong mga lahi ang swak i-cross para sa panalong panabong. Kaya kung gusto mong mas mapalalim ang kaalaman mo sa sabong, huwag kalimutang mag-subscribe sa ating channel at i-hit ang notification bell para updated ka palagi. Tara, simulan na natin! Grey Gamefowl, Bloodline. Ang maalam na mandirigma ng sabungan, kasaysayan at pinagmulan. Ang regular gray o talisayin ay unang pinagyaman nina Harold Brown ng Red Fox Farm at John O. Fowler sa Amerika. Pinaghalo nila ang mga lahi tulad ng Hatch, Frost Gray at Kelso Gray upang makabuo ng isang superior na linya ng gray. Sa Pilipinas, naging tanyag ito sa mga breeders tulad nina Nene Abelo, Joel Lacson at Juancho Aguirre na nagpaunlad ng kani-kanilang bersyon ng gray. Katangian ng Grey Gamefowl: katawan, matipuno, compact, at may balanseng proporsyon. Ideal para sa bilis at lakas. Plumage, karaniwang itim at puti, minsan may silver duck wings or splash ng ibang kulay. Timbang, umaabot mula five hanggang seven pounds. Medium to low station. Comb, straight comb, green-legged or yellow-legged depende sa linya. Fighting style, kilala sa power at gameness. May ilan na mahusay sa ground fighting, habang ang iba ay athletic at may high-flying action. Mga sikat na bloodline ng Gray, bloodline, love breeder, katangian. Regular Gray, Harold Brown and John O. Fowler. Matibay sa inbreeding, malakas at matapang. Abelo Gray, Nene Abelo. Pinaghalo ang Lo, Gray, Sweater Gray, at Plain Head Muff Gray. Popeye Hatch, Gray, Joel Lacson. Cross ng regular gray at high action McLean Hatch. Athletic at explosive. Duke Halsey Gray, J G A Farm, Juancho Aguirre. Magaling sa timing, malakas sa ground. Boy Jow Gray, R K Patrick Farm. Cross mula kina Johnny Moore at Oscar Akins, kilala sa Luzon. Magandang i-cross sa gray para sa mas matibay at versatile na panabong. Narito ang mga bloodline na magandang ihalo sa gray. Sweater, para sa bilis at air game. Hatch, para sa dagdag na power at agresyon.
Kelso, para sa timing at defensive intelligence. Roundhead, para sa unpredictability at cutting ability. Pro tip, ang regular gray ay kayang tiisin ang inbreeding, kaya magandang base bloodline ito para sa long-term breeding programs. Otro, call to action. Kung nagustuhan mo ang ating deep dive sa Gray Bloodline, i-like mo na ang video at i-share sa kapwa mong sabongero. May tanong ka ba o suggestion para sa susunod na bloodline na ating tatalakayin? I-comment mo lang sa baba. At syempre, huwag kalimutang mag-subscribe para sa mas marami pang sabong content na siguradong makakatulong sa iyong breeding journey. Hanggang sa muli, laban kung laban.